Ayan guys, oh, uh, kakaiba siyang sili. First time ko makakita ng sili na sobrang haba. Hala, ano klaseng sili ba ito? <laughs> Binigay ito sa, ano, sa kaibigan ni Jan. Kaya subukan natin kung maanghang ba ito. Ayan, hinalo ko sa malunggay na laing. Ayan siya guys. Hello, ha? Huh? <laughs> pag chin sa kumain. <laughs> ah, nagluto bi og munggo. Ayan, munggo. Kompleto sa ricado. May kalamaris may um chicharon, pork chicharon malunggay, talbos ng kamote, tapos diles. Ayan. kaya, oh, mi Tapos namin nilaga pa na okra. Tapos nasaan na yung ginamo sa ate? Ito na. Ayan. Video na naman eh. <laughs> Dara naghimo ginamos oh. <laughs> Diap, diapang dia nag nagluto okra ah. <laughs> Okay na na siya ate.